Huwag kang kumuha ng bahay na hindi mo gusto ang design. Sayang lang pera mo. Alam mo bang may paraan para makakuha ng mas murang bahay na ikaw mismo ang magde-design? Ito ang dahilan kung bakit mas sulit ang semi-complete turnover sa Woodtown Residences. Alam mo ba na mas mura ang semi-complete turnover units kumpara sa fully finished? Ibig sabihin, mas maliit ang initial cash out mo, pero may sarili ka ng bahay. Ayaw mo ng generic na tiles o gusto mong ibang pintura? Sa semi-complete turnover, ikaw mismo ang magde-design ng bahay mo ayon sa panlasa mo. Minsan, kapag fully finished na ang bahay, may mga bagay kang gustong palitan. Pero sa semi-complete, hindi ka nagagastos ng doble dahil ikaw na mismo ang pipili ng final look ng bahay mo. Dahil hindi na kailangang hintayin ang full completion ng interior details, mas mabilis mong matitirhan ang bahay mo. Kung plano mong i-flip o paupahan ang bahay mo, mas okay ang semi-complete turnover dahil pwede mong i-renovate ito ayon sa market demand para mas tumaas ang value. Kung gusto mong makuha ang dream home mo sa mas murang halaga at may freedom ka sa design, i-message mo ako ngayon para malaman ang latest promos at unit availability. Mas maaga kang mag-decide, mas malaki ang matitipid mo. Huwag nang maghintay bago magtaas ang presyo. Follow mo lang ang page namin. Magkita ulit tayo sa next video.